Dahil ito naman, may huli naman oh. Oh.
So ayan, magandang araw. Kahapon, naglagay kami dito ng kawil. Ang ngayong umaga, binalikan na namin. Bali, tatlo yung kawil namin na nilagay na, ma, na nakasit up na yung mga kawil sa tansi na malaki. Yung kasama ko, araw ngayon ng linggo. Um, ma- makapunta lang kami dito sa sapa kapag walang klase. Wala akong kasama kapag ibang araw, Lunes pa Biyernes. Kaya ito naman, nagbabalik. Uh, ready ka na dyan? Mm. Nan, doon yung kawil namin, yung tansi, nakatali doon sa ugat ng kahoy, papunta doon sa may malaking puno. Uh, dyan banda. Ah, dyan. Okay. So, tingnan na namin kung may may huli. Oh. Hawakan mong kamera. Yung primerong kawil namin, oh. Ubos na yung paing. Ito pa ang panduha. Ubos na rin. Ito. Naka sambitin dito. Oh. Parang may huli. Okay. May huli nga. Ayos. Okay. Ayos. Ayos, ayos. Okay. Okay, cut mo na lang yung yan ah. Cut mo na lang yung video. Ay, ilagay natin to sa ating dala na sako dahil wala tayong pangsuporta.
Okay na. Safety na siya dyan dahil nasulod na. <clears throat> Ito guys, kahit mababaw lang tubig dito, pero pag panahon ng summer, ah, kurisma, hindi hindi mawala dito ang tubig. May bukal kasi dito. Kahit mababaw ang tubig, Hindi mawala kapag Kurisma. Dati, may mga bahay pa dito sa malapit sa sapa. Dito sila maglaba panahon ng Kurisma. Ngayon wala nang bahay. Nandun na sa karsada. Dahil simento na. Kaya, lumipat sila doon. Okay, so may mga bato na mga plat na bato sa ilalim ng tubig. Ito, may tansi dito. Doon. Tingnan. Tingnan natin to. Baka may huli na naman. Kung wala, ah, wala. Okay. Distansya ka. Okay. Oho. Mm-hmm. May gumagalaw. Okay. Ano? Kung mapansin ninyo, wala kaming ibang huli na isda. Dahil itong sapa na ito, pag maganda ng panahon, malinaw ang tubig, straight ang init, may dumadayo dito na nangunguryente ng isda. Meron din naman ng mga isda dito, mga maliit, kaso lang di na kayang takmalin yung kawil namin dahil pang kasili o palos. Sa kuryente na naman, alam natin na hirap to silang mahuli or makuha dahil matibay to silang magtago sa ilalim ng lupa, may bato pa sa ibabaw. Di gaya ng isda na nasa gilid lang ng bato, kaya pag may magkuryente, dali lang silang mahuli or makuha. At ang inabangan namin dito yung mga malaki na palos, kaso hindi man pwedeng mamimili ang makukuha lang or kumakain sa aming paing, sa aming pandaw. Ang pangatlo naming tansi na sinit up andun sa kabila, yung hanggang tadyang yung tubig, ang lalim.
Okay.
Pero wala nang huli.
Dahil ito naman, may huli naman oh. Oh. Eh, para hindi makawala. Itong nahulihan namin ng kasili, magkarugtong lang ito, nasapa. Yung nakaraan ng mga video namin na na-upload na nakahuli kami ng mga kasili doon sa ibabaw namin nahuli, namin nahuli.
Wala pa talagang tempo, panahon para doon kami sa malaking ilog magkana ng mga kawil namin. Doon sigurado, mga malaki doon ang mahuli kapag kinain lang yung mga pain namin sa kawil. Dito, mga maliit lang. Pero okay na yan, may huli. Na. So, sa susunod, sa, sa susunod na naman na weekend, maka balik kami ng pagkana ng kawil. Baka sa susunod na adventure namin doon na sa malaking sapa. Subukan namin na makapunta doon. So, thank you for watching.